Kung meron pong mga nakikinig po sa atin dito sa mamamayan ng Guimba at meron po kayong alam na aktibong grupo na mortuary group, ito po yung mga naniningil at nagbibigay tulong pinansyal sa mga namatayan, maaari ho kayong makipag-ugnayan, ayan, sa Radyo Natin Guimba, sa aking opisina, o dito po sa Sangguniang Bayan, upang ipatala po ang grupo ng pangalan at ang sino mang officers o namumuno sa ating mga grupong ito. Nagkaroon po tayo ng supposed to be public hearing ngayon at dalawang konsehal lang po ang umattend, ako po at si Konsehala Remy Agapito. Kaya naging meeting na lang po tungkol po sa ating proposed ordinance.
Ayun. Sino po ba dapat ang uma-attend? Dapat po ba talaga may quorum pagka public hearing o meron lang pong specific na committee?
Dapat po may quorum talaga. Una po, nung binabalangkas ko ang ordinansang to, ang isa po sa naging problema namin ay kung papaano makikilala ang mga mortuary group dito po sa bayan ng Guimba. Sapagkat meron nga po tayong alam na merong mga kada barangay may mortuary group, pero wala pong talaan ang bayan ng Guimba kung sino po ang mga namumuno at kung saang barangay merong mga mortuary groups. Sa ngayon po, nakikipagtulungan po tayo sa ating ABC President, Bonbon Dizon, at sa ating pong mga existing groups. At nagtatanong-tanong po tayo kung sino po ang mga grupong to.
Ang kakausapin niyo po muna yung mga kapitan kasi sila po ang nakakakilala.
Tama po.
Opo. Yung po bang recognition na gustong mangyari ng Sangguniang Bayan ay sa SB, tapos magre-rehistro din ba sa BPLO? Ganon? Or meron lang certificate, ganon?
Ang una po, kung hindi pa po sila SEC registered, dapat makilalanin po sila ng Sangguniang Bayan bilang grupo dito po sa bayan ng Guimba. At bago po sila kilalanin, meron po tayong mga patuntunan na kailangan nilang sundin.
Ano po yung mga dapat nilang isumite kung gusto po nilang ma-recognize ng SB?
Una po, kailangan nilang isumite ang kanilang bylaws, ang kanilang set of officers, at ang talaan ng kanilang mga miyembro. Liliwanagin ko po, ito po ay panukalang batas pa lamang. Marami pa pong mangyayari, maaaring mabago, maaaring madagdagan po.
Pero ito po, ano na ba? After nitong meeting na to, ano po yung susunod niyong hakbang? Kailangan po ba may public hearing bago niyo i-present sa Sangguniang Bayan?
Tama po.
Session.
Sa ngayon, Nasa public hearing pa lang po tayo. Kahit bago po natin ito ipasok ng second reading sa Sangguniang Bayan, mas maganda po na mas maraming public hearing. Nang sa ganon, mas maayos po ang patutunguhan ng ating panukalang ordinansa.
Kailan, may idea ka na, Konsi, kung kailan ang susunod mong public hearing? Kung isi-set as soon as possible.
Tatapusin ko po muna yung regular monthly meeting po ng mga kapitan. Ito po ay mangyayari sa March 11. At pag dito po, hihilingin ko po sa mga kapitan na kuhanin ang mga grupo, talaan ng mga mortuary group sa kanilang barangay. Nang sa ganon, ay makolekta na po natin kung ilan at sino-sino nga po ba ang mga mortuary groups dito po sa bayan ng Guimba.
Paano kung meron yung mga hindi, ayaw, hindi sumunod? May penalty pagka ganun? Kung maipasa na yung ordinansa?
Kapag pumasa ho ang ordinansang ito, ang penalty clause po natin, ito po ay magiging kasong kriminal at kasong sibil na naaayon po sa ating penal code. Ito po ay maaaring maging estafa po o syndicated estafa pag hindi po sila sumunod o isinawalang bahala ho ang ordinansang ito.
Magiging sakop din ba nito? Siyempre kasi yung unang naging problema kasi yung finance, eh, ano? Magiging sakop din ba nito yung iba pang mga organizational problems? For example, yung walang meeting, walang assembly, yung mga grupo, ganun.
Hindi ho. Ang ordinansa pong ito ay monitoring and collecting data po. Hindi ho namin panghihimasukan kung paano papatakbuhin ng mga grupo ang kanilang organisasyon. Kapag nagka-problema po, meron po tayong quarterly report na isasubmit ang mga grupo sa atin pong matatalagang opisina. So kapag nakita po ng nagmo-monitor na grupo na nagkakaproblema, dito po ay tutulungan na po sila ng ating mga komite tulad po ng senior citizen o ng Sangguniang Bayan kung paano ma-address. Doon lamang po papasok ang Sangguniang Bayan o ang monitoring office na itatalaga.
Pag may nagreklamo, Parang ganun po.
Opo.
Opo. Pag may nag-report yung issue. Meron kasi yung mga damayan na dito po siya binuo. Di barangay, halimbawa buong Guimba. Paano po yung mga galing sa ibang probinsya pero may mga members dito sa Guimba?
Ang pagkakaintindi ko po ho kasi ganyan, kung kahit galing ho sila sa ibang probinsya, meron at meron po yung liderato dito sa Guimba. Kunyari, galing ka ng Bongabon, meron at meron po yung presidente na sumasakop sa Guimba. Kailangan din po yung ipatala dito sa Sangguniang Bayan. Sapagkat sila po ay nag-ooperate dito po sa ating bayan, bayan ng Guimba. At kailangan nilang sundin kung ano man po ang mga ordinansa na ipapatupad natin dito sa bayan ng Guimba.
Radyo Natin.